So, hello mga kalabis. So, mayong udto sa inyong tanan, no. So, karong adlaw, naa day mi diri sa Suba. Nagbalik na sad mi diri, mga labis. At ayun pa rin, manguha ra gyapon mi og tilapia. Siyempre mag food trip kami dito sa ilog. Asan siya? Si Alex. Ano si Bala? So, nanguha kami ng tubo kasi wala kaming dalang ano, pagkain. Kunti lang yung dalang pagkain. Hoy, dali na! Ay. Bye-bye, dali na ta? Ha? Goldfish. Yes. Babaw ta karon? Babaw ta? Human kaon? Human kaon? Pagkahuman sa kaon?
Opo. Ha?
Iba, kaya pa kita.
Wait lang, lutoon ko danay.
Tama kuya.
Tama na eh.
Grabe yung tubig.
Laway-laway ba?
Buhay ko na.
Pwede ko gamay ko na. Gamay lang.
Ano, damo?
Hindi na, dito lang nini.
Oo.
Dito lang gani kay Nini. Ay, tama na.
Ay, hindi ba lang. Ay.
Palit ah.
Nagbalon na dahil si kuya.
Bakit na?
Wala ko ay.
Dito yan na nagpapaya.
Yung babaw.
Abaw.
Ba isa.
Nagbababaw.
Ba ang dra ako.
Hindi si Midali na
Ba.
Ano ako ni?
Diba yun?
Ano ako ni?
Waa. Waa.
Nak niya.
Tadi ako ni.
Kana.
Lumulutangan ko ni.
Paki na.
Say!
Hindi ka man gumagawa.
Oh, tinde. Hindi magkang kinde.
Ako?
Yan.
Ako?
Malay lang yun ang
Ako na?
Ikaw mo niya.
Dapat hindi akong dala mo. Dalaon mo sila. Oh, ayan malabis, maligo. Maligo ko, maligo me. Dali na, ligo na ta. Maligo ta malabis. Woo. Oh. Oh my gosh. Grabe. Oh, oh. <laughs> Na, dali ni.
Ni, dulom pa ang ano? Dulom ang tubig. Tiglam ni. So, ayan mga labis, nag-video kami sa ilalim. Sige. Diri.
1, 2, 3, go!
1, 3, go. Uy! <laughs> Doon ka na ito. Ay, di ka lang dala. Eh, hindi.
First time? 1,
Hindi. Ayaw pang gunit. Sige, 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go! Oh my gosh!
<laughs> Ay, mga labis, oh.
Video. Ay.
Punta na kami sa
Di ba?
dito namin sa ibabaw.
Sa pinakabaw?
Eh, dito na po si Alex Manalom sa babaw.
Babaw. Diba?
So may tubo kami mga labis, puting kami isa. Atong tulabong. Hala. Oh my gosh.
Oh my God.
Ano siya na videohan to? Ayaw panunob! Panunob ba
Wala mo tayo ay. Pero,
Pagka human na sa ibabaw karon, manguli nami.
uli. Uli kami sa...
Kalubato na akong cellphone, 20% na lang. So, brand out pa sa amin. Wala pa kaming kuryente doon sa bahay. So, hindi ako nakapag-charge. Tipid-tipirin ko lang muna yung ano ko, cellphone.
First time ko makasama sa vlog ulit.
So, mamaya, update ko kayo pag uwi na kami para makapag-in tayo sa ating video.
Uy! Thank you po, Lord.
So, see you later mga labis ha.
Bye-bye, mga kalabis!
See you later muna guys.
See you later, mga kalabis! And don't forget to subscribe, ha?
And
Let's blow away it all. 부서진 꿈과 상처, 모든 것이 두려움. Yeah, I will fix everything. 나의 손길은 너에게 다가가 감추인 네 날개를 높이 들어. I wanna hear you say, bring the light. Run to the end of the sky. Bring 어렵지 않아. 너와 나의 mechanic은 승리의 가리안, 승리의 가리안. Run to the end of the sky, yeah. Bring all the lights. 새로운 걸 줄게. Oh, 너에게. Now we run to the end of the sky, yeah. 새로운 너와 나 이제 시작 이야기. Oh yeah, yeah, yeah. 새로운 바람이 불고 있어. Can you feel the brand new wind? 감춰진 나의 날개를 높이 들어 맘 깊이 파고든 너와 나의 mechanic. I wanna hear you say.
So, ayan mga kalabis, no, uwi na kami. Tapos na kami manalom sa ilog. So, ngayon, ayun ako, Arish. Pakita mo na. Ayun mga labis.
What's up mga kamiman?
Ano?
Ang tubi.
So, ayan mga labis. May maulam na kami.
Mapangos paged. <laughs> Sabi pa ako niya.
So, ayan mga labis, no? Dahil tapos na po tayong maligo at syempre tapos na rin tayong mag-enjoy sa ilog. So, ngayon mag-i-end na tayo sa ating video, sa ating vlog. So, maraming salamat po sa inyong panonood mga labis, ha. And syempre, kung bago lang kayo nakadaan sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga bagong video na i-upload mga labis. At sa update natin dito sa probinsya. So, ayan mga labis, see you in the next video. I love you guys and God bless you all.
Bye!
Bye-bye! Love you guys. Bye-bye mga. Bye mga labis.